Isang panibagong araw na naman, guys, and welcome to my video, Uncle Dan dito sa Thailand. Isa sa milyon-milyong Pilipino nangangarap na pumunta ng Thailand dati. At ngayon dito na ako, magdadalawang taon na nagtuturo sa high school. Kaya guys, kung ikaw ay plano na magturo dito sa Thailand, huwag mong tigilan yung mga plano mo. Huwag maging komportable sa comfort zone. Try mo mga sa ibang bansa kasi ma-experience mo yung culture, yung iba't ibang mga pagkain, yung iba't ibang mga ugali ng tao. So dapat a good experience yan. Kaya huwag tumigil sa pangarap mo sa buhay, tuloy-tuloy lang. Kaya dapat pag gusto mong mag-apply ng teacher dito sa Thailand, dapat bago ang May naka-apply ka na or nandito ka na sa Thailand para mabilis kang makahanap ng trabaho. Kasi magsimula ng klase sa Thailand is May. Pero yung ibang school, meron namang, depende sa school, no? Pag international school, iba yung ano nila. So yung sahod, i-reveal ko na, nakadepende sa school. Hindi pero pareho ang mga sahod dito sa school. Depende sa school na nag-hire sa'yo yung sahod. Pag international school ka, medyo malaki-laki siya. Pero guys, mas okay na kasi wala kang trabaho, nagtambay ka sa Pilipinas, nag-antay ka na ilang taon, sasayang yung oras mo na wala kang ini-income. So why don't you try to apply as a teacher in Thailand? Siyempre, ipa-follow mo ako para i-guide kita on how to apply. Ano yung mga requirements. Any foreign course can apply, guys. Pero mas maganda pag ikaw education graduate, mas malaki yung advantage niya ba, no? At license ka pa. Ayun guys, maraming maraming salamat, Uncle Dan dito sa Thailand. Bye-bye.